Nabalitaan mo na ba yung kay Jocelyn?
Oo nga daw.
Oh,
Pinakasalan daw nung Amerikanong penpal niya.
Oo.
Naku, ang mga Amerikano talaga, mahilig sa pangit.
Ano, diretso na tayo? Oo, late na nga tayo.
Uy, Paul, andiyan ka pala! Uy, uy, alam mo ba yung ano? Yung artista na nagpaliposuction? Ay, Donna, penge ako, penge! Thank you! Eh, yung ano, yung artista na nagpadagdag na... Eh, yung ano, yung youngster na buntis. Ano ka ba? Ba't wala kang alam sa balita?
Hindi ako interesado.
Bakit naman?
Eh wala silang madadagdag sa buhay ko, no?
Hindi. Alam mo, dapat may alam ka tungkol dyan. Dahil nahuli ka sa balita, hindi ka in.
Alam mo, Ligaya, pwede ba magbasa-basa ka nga na magkaroon naman ng laman yung utak mo, hindi yung bukod dun sa chismis at puros artista na lang yung iniisip mo.
Hoy! Anong akala mo sa akin? Meron din akong ibang alam na balita, no? Tungkol sa kapitbahay natin.
Alam mo, bahala ka nga.
Akala mo kung sino, yabang-yabang, di naman gwapo. Tayo, ano na yung pork chop?
Eto na, eto na. Okay na siya. Lutong-luto na nga eh, oh.
Okay. Ay, Saan ko punta?
Good morning po. Kakain po.
Ano order mo?
Pansit po.
Ah, ate, ako na, ako na.
Naku, ang aga niyan, ha?
Tara.
Yung sa akin, kayo na pa
Oh, sige, andyan na. Dali lang.
Buka muna. Sandali lang, ah.
Yan, oh.
Sandali lang.
Narito na ang pinakaabangan niyong game show, Pera o Kaldero!
Nay! Ito na! Pera o kaldero na! Pera o kaldero na! Pera o kaldero na!
Welcome po dito sa pinakaabangan ninyong show.
Uy, yan na ba, yan na ba?
Pera o Kaldero!
Ay!
Ang unang katanungan, maigi, sino ang kauna-unahang gumanap sa papel na Darna?
Ito talaga.
A. Vilma Santos. B. Wala pang tanong.
B.
B. Sharon Cuneta. C. Blackjack. At D. Rosa Del C.
Blackjack!
C. C. B. C. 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 C.
B, C, C, C. Ang tamang sagot ay Rosa del Rosario.
Hindi, dapat ako sumali. Panalo tayo kung ganyan.
Why? You know the
Yan si ate.
Oh,
Well, sa bagay, you look like me.
Wala yung tubig ko!
Ay, tubig, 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 doon, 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 doon.
Ah, Ligaya, sister, pahingi naman ng kanin.
Oh, sige, sandali, ha?
Ah, patikim na rin ng ulam.
Tay, pakilagay natin doon.
Oh, sige.
Nay, kanin daw.
Pahingi, patikim. Andyan naman hinayupak mong kaibigan.
Tay, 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 kanin, bilis.
Teka, teka. Oh.
Talagang walang balak magbayad.
Nay, baka marinig naman kayo.
Oh, ihabol niyo na lang tong isang kanin.
Maski na ba marinig pa niya ako eh. Tignan mo, kakain kakain pa rin naman yan.
Sister, kumain ka na dyan.
Nay, alam niyo, narinig ko ho yun. Pasalamat kayo, hindi ako sensitive.
Uy, anong sensitive?
Sensitives! Huh? Ewan ko sa'yo.
Sensitive. Ang ibig sabihin nun, maramdamin.
Talaga? Ang galing mo naman mag-English. Uy nga pala, nabalitaan mo na ba yung kay Jocelyn?
Oo nga daw.
Oh, abutin mo.
Pinakasalan daw nung Amerikanong penpal niya.
Dali.
Naku, ang mga Amerikano talaga, mahilig sa pangit.
Pero alam mo, ang swerte niya, no? Daig niya pa ang nanalo sa pera o kaldero. Ano kaya kung kaibiganin natin? Tsikahin natin. Malay mo, imbitahin tayo sa Amerika nun, ha?
Sige.
Salamat,
Nay, pahingi na rin nga pala ng soft drink. Yung diet, ha?
Ang kapal mo naman, namimili ka pa. You pay as you enter, ha?
Nay, bakit kayo ganyan? Kapamilya niyo na ako, bakit sinisingil niyo pa ako?
Dapat ano, kasi ang mga anak ko nagbabayad din. Ha?
O sige ho, pahingi na lang ng tubig, yung may yelo, ha?
O, hindi mo pa ata nauubos ang kanin mo. O, ito order nyo. Mabulunan ka sana.
Hoy, ang kasama ng pansit, kalamansi at soft drinks lang, ha? Kumain ka na. Ikaw, pumasok sa loob.
Ha?
Pasok!
Opo.
Sige na, kumain ka na. Bilisan mo pagkain para makauwi ka na, no? Oh, sige na. Bilisan mo.
Oh.
Bilisan mo pa.
Hinahanap eh.
Ang tagal. Ang tagal. Lagyan mo ng kalamansi para mas masarap, di ba? Hindi yung kung sino-sino pinipindot mo.
Kaldero! Aba, kaldero.
Mataas na yun, dagdagan mo.
Dagdagan natin. Gawin natin 75,000 pesos.
Pera.
Ang pera o
Pera!
Kaldero! Kaldero.
Kaldero talaga siya. Okay. So,
Pera!
Ito ang laman ng kaldero.
Aling Dolor.
Aling Dolor, kaya nyo kaya?
Aling Dolor? Kalabasa! Nagalit si Aling Dolor!
Sinabi ng pera. Naku, nakakainis ka talaga.
Mano po, Lola?
Kaawaan ka ng Diyos, anak.
Lola, kayo talaga sinabi ko nang tigilan nyo ng kapapanood dyan, na high blood lang kayo eh.
Naku, dapat sumali ka sa ganong laro. Utak ang ginagamit yan eh.
Lola, kesa naman aksayin ko ang panahon ko dyan, mag-aaral na lang ako. At saka yung mapapanalunan ko dyan, kaya ko naman kitain pag nagkaroon na ako ng trabaho eh.
Sa bagay, mag-apply ka sa abroad. Pagkatapos, dollar ang kikitain mo, no?
Eh Lola, mas gugustuhin ko pa rin na dito ako magtrabaho. Siyempre, mas masarap magtrabaho sa sarili mong teritoryo. Tsaka, isa pa, kayong inaalala ko, sino pang titingin sa inyo.
Ay, mahal talaga ako ng apo ko.
Tayong dalawa na nga lang, iiwanan ko pa kayo. Di ba, La? Pakis nga. Mwah!
Nakakaaliw. Pero nakakainis ka.